Ay sa mga kalakbay, uh, this video, ayun, may imimit tayo mga vlogger dito sa may Calamba, Laguna. Ayan, malakas na vlogger dito, kaya ayun, uh, nagtumuloy na rin ako kasi uh, dagdag kaalaman din sa akin. Then, ayun, may matututunan ako sa mga vlogger na photography, like mga gusto ko. Ayun, uh, antay lang tayo ng meet up place kung saan sila uh, tatagpo. Ayan. Magandang gabi, ingat. Kita-kita tayo ngayon dito sa Meta Plaza mga kalakbay. Tara. Ay, lalakbay natin tong light of tunnel. Ayun mga kalakbay, uh, nag-aantay lang tayo ng mga kasama na dito ng mga photography of Calamba, Laguna. Sila Master. Antay-antay lang tayo.
Shoutout ka, maglalakbay.
Ay, tal. Kilala mo ako? Ay, sige, tal. Lalakbay. Taga saan ka, tal? Taga saan ka?
Taga Parian po.
Ay, Parian. Ay, salamat. Nag-aantay lang ako ng mga photographer. Salamat, salamat. May kasama ka? Ingat, ingat. Ayan, may naka may ah uh, may nakapalo tayo <laughs> dito eh, from Parian. And thank you, thank you. Ayun, wala pa sila. Ikot-ikot lang tayo din. Ayun, photography na ng mga uh, vlogger. Thank you, thank you. Isa mga kalakbay ito, uh, pupuntahan ulit natin si N T P H, ay, Calamba and Carnival. Hanapin natin yung Chicharon Bulaklak, saan ba yung nakapwesto? seven thirty time check, seven thirty. Ayan, tara.
Ayan, habang tayo lumalakbay, may nakita tayong inihaw na manok dito sa may malapit sa, kay sa may kaibigan natin kung saan susubukan natin kumain ng chicken inihaw.
Sobrang dami makakain, mga donut, ice cream.
Ayan, mga, mga palamig. Light. Sisig, ayan, burger. Then dito may makita tayong shawarma, mango graham, potato, potato fried burger mga kalakbay. Din dito ang ating kaibigan na Milty Shop, kay Lin T P H na ating kaibigan. Uh, order tayo ng favorite natin na Okinawa din ito. Shout out sa ating kaibigan, si Artotis at si Lin T P H. Ayan, uh, bagong kaibigan natin dito sa may ma- Calamba, Laguna, ang malakas na vlogger. Sir Ruel, Sir Glenn, then si Sir Lin T P H ang kasama ko. Ayun, and thank you, thank you kasi makakuha ko ng idea about photographer. Yan, yan din ang hilig ko, mag-photographer. Pero sa ngayon ay konting aral pa. Psst. Kaya kasama ko sila. Eh, ikot-ikot lang, nakaka-relax kasi doon. Uh, sa kabila ay panay food trip dito. Uh, tamang photos lang, isang ikot sa light up tunnel. Then sa kabila maganda rin magpicture mga kalakbay kasi super ganda ng kanilang tunnel, din may mga star. Ay, nag-enjoy naman yung mga bata dito sa mga gusto. Uh, dalhin niyo ang buong pamilya, buong tropa. Ayun, tamang picture lang ito. Shout out ko lang mga kasama ko dito.
Shoutout kay Manlalakbay. Okay. Follow siya, follow, follow siya.
Uh,
Follow din ng Art Tolits. Ayan.
Art Stories and free support Maglalakbay and Art Stories.
Sa mga nagtatanong kung pwede ba magdala ng pets o mga alagang aso, pwede naman po basta safe yung inyong alaga at di sila nangagat.
Ayan yung uh, dagdag kaalaman natin sa mga photography. <laughs> Ayan, sir. Behind the scene tayo. Ayan sila, uh, dagdag kaalaman natin mga kalakbay about sa uh, photography. Na-enjoy din talaga. Soon, magkaka-photography na tayo. Ayan, thank you, thank you. Ayun na, nagkaroon tayo ng idea sa mga kaibigan natin. Ayun, ah, uh, nakaka-inspire din talaga mag sumama sa mga gantong vlogger kasi nagkakaroon tayo ng konting idea about photography, mga kalakbay. Kaya ayun, next year magkaka shout out po. <laughs> Shout out maglalakbay. Ayun mga kalakbay, uh, time check, isang oras na tayo nag-iikot dito sa may light of tunnel, Calamba, Laguna. Ayun, nagkaroon tayo ng konting idea about photography. Thank you, thank you. Shawarma.
Ayan, palamig. Ayan, meron tayo dito mga twins potato. Ito masarap, buy one take one. Grahams. Dito meron dito, inihaw. Meron tayo chicharon inihaw. Mang inasal. Ito mga kalakbay, dito nga pala kakain sa likod. Kung wala kayong pesto, dito sa may likod, yung pesto dito mga ay. Dito nga pala yung mga food court in case na wala kayong mga pesto sa likod. Sir, papitik sila. Papitik sila, papitik sila. Papitik. Eh. Ayan sila, ayan. Enjoy. Ma'am, thank you, thank you.
Hi, hi maglalakbay. Bilyasi, tsaka David family.
Ayan, ayan. Thank you, thank you po. Thank you, thank you, ma'am. Ayan, susubukan natin to. I-take out. Chicharon bulaklak. Ayan sa mga kalakbay, uh, thank you, thank you sa araw na to kasi nakasurvive na naman tayo. Then, nagkaroon tayo ng mga bagong kaibigan from Calamba, Laguna. Ay, sa susunod na banding namin ng Team Vlogger, ay, ayun, madami na kami sa susunod. Ito yung motor natin. Ito yung motor natin.
Ay, sa mga kalakbay, uh, subukan natin to. Uh, ito ng bulaklak na take out natin dito sa may The Plus. Update, ayun, ang dami pa rin ng tao kahit Monday. Kasi Christmas is coming nga mga kalakbay. Kung hindi nyo pa napupuntahan to, uh, subukan nyo lang dito. Kasi sobrang dami na pwedeng bilihan ng mga pagkain. Thank you, thank you sa mga bumate at mga nagpa-picture sa akin kahit di pa tayo sikat. Pero, ayun, marami tayo nagiging kaibigan, katropa. Ayun, thank you, thank you. Tara, uwi na tayo ngayon. This video, uh, pauwi na tayo.